Pagdating ni Don Juan sa puno ng Piedras Platas, wala siyang natagpuang ibon kaya matyaga na lang siyang naghintay sa pagbabalik niyon. Malalim na ang gabi at sa wakas dumating na ang Ibong Adarna. Nagsimula na itong umawit kasabay ng pagpapalit ng kulay ng balahibo nito.
Ang sikat sa silanganan at haning galing kung saan lim nito ay apaw, agos di Juan mapanlaw. Kapag nalanta ng araw, lungkot mo ay mapalahaw. Kapag lumuha ang buwan, kadiliman ay gagapang.
Dumumi ang ibon ngunit iniwasan ito ng prinsipe. Nakatulog na ang ibon ngunit dilat ang dalawang mata at nakabuka ang malabay na pakpak nito. Agad naman itong hinuli ng prinsipe at ikinulong sa hawla. Dinala ito sa dampa ng ermitanyo.